Dahil nga nagsahod na tayo sa isa nating channel, yung Probinsyanong Kalikot, may pakunting jamming tayo sa tropa natin. Dito nga ay nanghuli kami ulit ng lamang ilog para pangdagdag sa pulutan namin. Maraming salamat nga po pala sa lahat ng suporta nyo mga kalikot at mga kabiyahero. Huwag po sana kayong magsawang suporta ng ating channel at sana makatulong din po yung uh, ating mga video sa inyo. So maraming salamat sa inyo mga kalikot at mga kabiyahero. Hindi kaya ni Idol yan. Palaka.
Kaya ba?
Kaya niya yan.
Talaga naman. Kuhang-kuha.
Baka makawala yan.
Ang galing talaga ni Idol, oh.
Ano yan? Kapa-kapa talaga.
Ala, ala, baka maano.
May reward ka, idol. May reward ka.
May reward ka mamaya. Tatlong gin.
Oo, wag, wag.
Ayan guys, palaka.
Dami.
Ano? One.
Ang galing na Idol. Ito na lahat yung mga nahuli namin. Ayan, may talangka, palaka, at saka yung burikaw yung tawag sa amin, yung isang isda na yan. Tapos kumuha na rin kami ng uh, kangkong para may pangsigang kami mamaya, para may pangsabaw kami. Dahil late na tayo na dumating dito, so ito na lang yung mga nakuha nating pulutan doon sa bayan. So kahit papano, uh, may pagsasaluan kami at saka may pulutan kami. So muli, uh, maraming maraming salamat sa mga suporta nyo mga kalikot at saka mga kabiyahero. Uh, God bless you all mga kalikot at mga kabiyahero.
Siguro kaya ay tinapagagagaw eh.
So maraming salamat. Bye-bye.
Taga, taga pati.